Amen. Hallelujah. Glory to God. Ang verse natin ngayon na ating pag-aralan ay sa Psalms 19 verse 10. The word of God is precious than gold and sweet than for the honey. No? Sa Tagalog, may kanais-nais pa ito kaysa gintong lantay. Mas matamis pa kaysa pulot ng pukyutan. So, yan po ang Word of God, no? Mas matamis pa daw sa pulot pukyutan at mas may mahalaga pa sa ginto, no? Itong salita ng ating Panginoon. Bakit? No? Kung ituloy natin sa pagbasa sa 11, ang mga utos mo, Yahweh, ay babala sa iyong lingkod. So ito pong Word of God ay mga utos at mga bababala sa atin. At ano po ang ganti kung tayo ay sumunod sa kanyang salita, no? May malaking gantimpala kapag aking sinusunod ang iyong mga salita. So, amen. Glory to God. So, mga kapatid, bilang isang Kristiyano, kailangan po natin na sumunod at magbasa ng kanyang salita dahil ito daw ay mas mahalaga pa sa lantay na ginto at mas matamis pa kaysa pulot ng pukyutan ang salita ng Panginoon. So glory to God, mga kapatid, no? Napakahalaga po na magbasa po tayo sa kanyang masalita kasi ito po'y babala sa atin at mga utos sa atin. At kung tayo daw sumunod nito ay may malaking gantimpala sa atin. So hindi po tao ang naghayag niyan, mga kapatid, ang nangako na may gantimpala. Hindi po tao na pwedeng hindi niya sundin ang kanyang pangako. Ngunit ang nangako po niyan ay ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Kaya ibig sabihin, pag nangako ang Diyos, yan po ay tutuparin, mga kapatid. Hindi po nangako ang Diyos na hindi niya tinutupad, mga kapatid. Lahat ng pangako ng Diyos ay may katuparan. Yan po ang tandaan natin, mga kapatid. Kaya importante po sa atin, mga kapatid, bilang isang tagasunod ni Kristo ay pagnilay-nilay sa kanyang salita. Magbabasa po tayo ng salita ng Panginoon dahil ito po ay nag-nourish sa ating espiritual na pamumuhay. Ito po ay nagbigay ng kalakasan sa ating espiritual na pamumuhay, mga kapatid. Kung ang ating katawang lupa ay pinapakain natin ng mga masasarap na pagkain, mga bitamina ng mga pagkain dahil upang tayo ay lumakas. Ganon din, mga kapatid, sa ating espiritual na pamumuhay, mga kapatid. Huwag po nating pabayaan ang ating espiritual na pamumuhay ay manghihina, mga kapatid. Kasi madali po tayong pasukan ng dyablo. Gusto po natin na pumunta sa langit. Wala pong taong hindi gustong pumunta sa langit, mga kapatid. Ngunit, paano ka makapunta sa langit kung wala kang gagawin, mga kapatid? Sabi nga ng iba, no, ng mangangaral, paano ka makapunta ngayon kung pupunta ka ng Mindanao? Paano ka pupunta kung wala ka mang gagawin sa buhay mo? Siyempre, maghanda ka, mga kapatid. Kung pupunta ka sa ibang lugar sa Mindanao, maghanda ka ng ticket, maghanda ka ng yung pagkain mo. So, ganun po ang ating espiritual na pamumuhay. Kung gusto natin pumunta sa langit, kailangan pong maghanda po tayo. Magbasa po tayo ng kanyang salita. Tanggapin po natin ang ating Panginoong Kristo bilang sa ating tagapagligtas. Sumunod po tayo sa mga nasasaad sa kasulatan. So, yan lang po, mga kapatid. Glory to God. Amen. Hallelujah.